Ito pala yung isang baby stag mga ka-farmers na nabili. Uh, ito ay ipapadala natin sa Iloilo. So ito yung abuhin natin na nakakross sa Milsim's Hatch. Yung ama nito yung may balbas natin na abuhin at nakakross sa babae na Milsim's Hatch. So ito yung nagustuhan ng ating uh, kliyente. At uh, yan, dalawa kasi ito, merong may balbas yung isa at ito walang balbas. At ito yung isa sa mga nagustuhan niya. At yung pangalawa namang nakuha niya na baby stag, ito yung ating sweater asil. Pero ito ay uh, three-fourth sweater, one-fourth asil. So ito din yung nagustuhan niya sa apat na pirasong magkakapatid nito. Ito yung nagustuhan ni Sir sa kanya para ipang-breed or pang-upgrade sa kanyang mga bloodline. So ito ay running four months old na itong mga ito. At magaganda yung pangangatawan nito, bultong-bulto. So makukuha talaga dahil uh, may konting dugo ng asil, yung bone structure nila ay talagang heavy talaga. So maganda yung pangangatawan ng mga manok na ito. At ito naman yung kapatid ng ating baby stag, same din ito ng bloodline. At one fourth na asil at three fourth na sweater. Ito din ay upgrade niya sa kanyang mga linyada. At ito naman yung uh, box na nilagyan natin para ipapaship. Pero nung una hindi natin ito na-ship agad dahil uh, sobrang lakas ng ulan, kaya ni-reschedule a week after. So ito na ang pagpapadala natin sa patungo sa Iloilo galing dito sa Dumaguete City dito sa amin. So yung mga manok ay safe naman, safe na nakarating, at mamaya ipapakita ko yung video ng ating manok na dumating doon sa kanila. So ito, madaling araw ito, mga mag-aalas dos na ng madaling araw at uh, pinapick up na dito sa Dumaguete sa amin itong mga manok para dalhin doon sa Iloilo. So yan, madaling araw yan mga ka-farmers, mag-aalas dos ng madaling araw. Alright, so yun lang mga ka-farmers ang update natin sa pag-ship natin. Safe na safe yung ating mga alagang manok dito sa ating shipper. Alright. So ito na mga ka-farmers yung dumating na package dun sa Iloilo. So kakarating lang ngayong gabi kaya ito binuksan na nila. At uh, mamaya ay papakainin na rin nila para hindi gaanong stress yung ating uh, manok na dumating doon. Kung meron kayong katanungan mga ka-farmers or gusto nyo mag-avail, contact lang dito sa aking F B page. Dito lang yung ko message, alright?